Hi, ako si Naty Remigio. Ang isa-share kong video sa inyo, maikling video, ay itong binili kong hipon. Binili ko sa halagang one hundred fifteen pesos sa aking hipag. Yan, walong piraso. Binibilang-bilang ko lang kung ilang piraso. Walong piraso. At ayan, muli ibabalik ko na naman sila sa tubig. Dahil nga ala pa akong alam paano ito iluluto, kung isisigang o ano. Kaya parang nakatawaan ko lang na binibidyo, video, video. Tapos, ay sabi ng anak ko, mamalansa daw ako saglit. Ay sabi ko, ikaw ang magluto nito. Yan, ang ginawa ng anak ko, pumunta pa sa palengke at bumili pa uli ng hipon. Ayan, kaya dumami. Niluto niya ng buttered garlic shrimp. Yan daw, buttered garlic shrimp daw na may kalamansi pa. Yan ang niluto ng anak ko. Ayan, niluto ni Lucky. Ayan, at ang dami nakain ng apo ko. Itong si A J, nakalima. Oh, nakalima. At kami pa. Karami namin nakain. Ayan, masarap ang luto. Maraming maraming salamat sa nanonood hanggang sa dulo. Maraming salamat po. At ako na po'y magpapaalam. Bye-bye.